Guys, for today's video, ayun po si Cordapio. So, abutan na kami ng gabi guys. Naglilitsyon siya. Hindi makita. Wait lang. So, ayun na guys, nililitsyon ni Cordapio. Hindi pa ano to, parang yung tumutulo na yung laway niya.
Ikaw. Sinutuloy laway.
Alin?
<laughs> Naglalaway na.
Ako mo.
Sobrang init na nga.
Hindi, pwede mo steady yan.
Kailangan pahit-pahiran din na. Uy, pahit-pahiran mo din siya ng ano. So, ako na magpapahid guys.
Bigat. Hindi. Hindi, nakapix naman.
Yan. Paparami na naman ang kain ni Cordapio ngayon. Busog na busog na naman siya.
Yun! Halino mo, Kim, ha? Nadali mo yun, Kim, ha?
Ganito, ganito yung gusto niya yung ulam, ganito. Magana siya kumain pag ganito ulam guys. Pero inayawan niya talaga yung gulay. Ito yung mga ganyan, mga kani-kani ganyan. Yan yung gustong gusto niya. Favorite niya yung mga ganyan. Na yung mga nililitsyon. Oh. Sobrang, sobrang, mm, sobrang init na nga yan. So, ayan, tuwan-tuwa siya. Siya yung nag-iikot-ikot ng ganyan. No? Kita nyo naman, anong oras na? Abutan na kami ng gabi. Hmm. Mga ilang sa palagay yung mga, mga ilang oras ba?
Yan mo kasi, boy. Tulak mo lang yan.
Siguro mga limang oras yata ito bago. <laughs>
Hmm.
Anong oras na tayo ma anong oras na tayo makakain, no?
Malala pa sa lechong baboy. Plastic. Ah, may espalto.
Dapat dun sa may gitna ko nilagyan din, no? Oo.
Jel, nasira yung harang mo, Jel! Ulitin mo, Jel!
Matatanggalan.
Iusod mo lang sa unahan!
Kaya talaga.
You know.
Isa nga si Kim. Ako na lang pahid-pahid dito, guys. Ako yung taga-pahid, guys. Mm. Mm. Yan. Kailangan pinapahid. Pati sa kabila, nanunuyo na kasi. Wala. Ang init. Ang init-init naman.
Baon mo kaya kunti.
Hindi abot.
Oh.
Yan ba? Baon mo kunti yan.
Mm.
Yung ano, yung isa.
Oh, napakainit ah.
Yan. Hindi siya nabubunot.
Mm.
Malayo eh.
Ganito nga, para hindi bumubuka.
Ay, sobrang lakas ng baha.
Wait lang.
Napakainit naman. Mahuhulog na.
Lobat speaker, Jel.
Mahuhulog. Ha?
Lobat speaker.
Ewan ko kay Papa kung lobat ba yun.
Nakakaurat eh.
Wait, wait lang, dandahan lang.
Hey, hindi ka ba niita kay Boy?
Baliwala yan sa kanya. Baliwas, baliwala yung init niya pag ganyan yung ginagawa niya, yung naglilitsyon. Yan, sarap ng ulam niya eh. Kaya ganyan, baliwala yan kahit nausukan na siya. Basta nakikita niya lang yung lechon na yan. Ina- ini-imagine na kasi niya. Iusog mo pa. Yan. Parang kulang sa baga guys. Di pa kasi lahat ng baga kaya di pa ganong. So ayan. Kahit nausukan na nga siya guys. Hindi niya, hindi niya iniinda yan. Gusto niya yung ganyan eh.
Nasa jira.
Wala nga eh. Ewan.
Mama, ma.
Dilim no?
Mali mo!
Ma, malasing mo, lasing, lasing.
Hmm.
Mati na mo.
So ayan na nga guys, malapit na. Konting kembot na lang. Yan si Kim.
God pa na.
<laughs> Yan si Kudapio, naglalaway na. So ayan, naiinip na nga siya guys, kaya nag-cellphone na lang. Habang inikot-ikot niya, tinitis niya kahit naiinitan na siya. <laughs> Init, init na init na yarn. Ah. <laughs> Malapit na din, konting kembot na lang.
Kaya na lobat na ako.
So maluluto na, makakain na tayo lahat guys.
Paano to?
Uh, sarap naman yan. So,
Scooter?
sarap.
Stroller!
Init na init na itong isa oh. Ah, init na init na yan oh. <laughs> Eh. Oh, sarap naman. Kita nyo naman oh, ang bango-bango pa. Naglalaway na ako. So ayan guys, hindi kinaya.
Hindi, mahigpit.
Sa sobrang laki ng manok. <laughs> Oh. Papalitan nila, ay kumuha sila ng bagong kawayan.
Bango.
Ilalagay, ipapato lang sa... Uy, ba't ka ba? Hilaw pa yan, ba't mo ba tinitikman?
Sana makapiright.
Oh, napaka ano na. So, ayan na nga guys.
O dito lang din. Sa ilalim isa.
Nabali kasi. Kaya ganyan, no? Hindi, hindi
Sa ilalim para abang sa
Jel, tanggalin, tanggalin mo muna yung isa.
kinaya.
iangat natin.
Mm.
B!
Mm.
B!
Talian na lang.
Labis na nasa
Hoy!
Si Jira, kay dako siyag mata.
Hmm. Ano kumanta ta siya? Ay!
Ikaw ang labis na saktan.
Labis ka nasaktan.
Yay! Yay!
Ay! Labis na nasaktan siya. Yung puso niya.
Angat, angat, angat.
Angat, angat. Ang gitna, alalayan mo ang gitna.
Sige, sige. So, ayan na nga. Nagtulungan na nga nila.
Grabe ba? Grabe ba? Grabe kayo, grabe ha.
So, nagtulungan na nga nila, guys.
Grabe.
Ma, tumitikim-tikim na tong isa, oh.
Tanso pala ito, Jill eh.
Ha?
Yan na!
Ah,
Ano? <laughs> Sa taas at saka sa baba dapat yung tali niyan.
Siya sa gilid lang kay Jimboy.
Ito, gilid mo na siguro ito.
Ah, ito yung... Paano maikot-ikot na yan, oh? So, nihigpitan na nga ni Cordapio. Para hindi, para hindi mabali yung kawayan.
Yan! Putang ina, shoot na to, par.
Isa pa tali.
Anong oras na, guys?
Diyan.
Hindi pa tayo kumakain.
Diyan o, isa.
Hindi na to kasya dun sa ano.
Sana ma luto na to.
Kam, kam, ma,
Wala, hindi na ito maikot dito.
Sana maluto na.
napakaingay mo, Joma, ah.
Ilagari mo na eh.
Pang ano, tali.
Sana talaga.
Tali.
Ooh.
Ang tali.
Yummy.
Dito to.
Oh, ang tali ba? Angat, angat mo, Jel.
<laughs> Ang tsura na yan. <laughs> Gigil na, gigil na. So, ayan na.
Ay!
Ibabalik ulit. Ay, bakit?
Iikot.
Ay, sa ilalim pala dun.
Oo nga.
O, alin ba?
Ano nangyari?
Kung pwede ito putulin siguro dito.
Bakit? Bakit ba?
Teka lang.
Ano, ano naman kaya problema niyan?
Teka, huwag mo na higpitan.
Hmm? Sarap na sarap. Oh, sarap nito.
Ah.
Teka lang.
Sige.
Tikim nga.
Bitaw eh, bitaw eh.
Ay, may dugo.
Patikim nga ako. Mm. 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 Diba? Tumikim na ako.
Mm, sarap. Delicious. Yummy ko na sa.
Aray, yung kamay ko. Paniri pala.
Ay, pwede na yan.
Andito, ma!
Yummy
Nakipigil. So, ayan na nga.
Ang kahoy. Ano si kahoy dyan?
Wala nga eh.
Oh.
Ayun, yun, yun yata. Yun. Kasi nga, naputol sana. Hindi na maputol, no?
Saan?
Para makakain na tayo. Si Pigel, takam na, takam na. Ay!
Mhm.
Takam na, takam na.
Kulang pa yung uling na yan, oh. Uling pa nga, Jel.
Ha?
Uling.
Dapat, dapat ilapit yung uling, oh.
And I never forget your love.
Aray ko.
Shit. You and I.
Saan yung tape?
So, ayan na nga, guys. Luto na. Hinihiwa na nila. Oh, magsasandok na ako.
Ano tara na, Jel?
Nagugutom na si mama.
Malaki ito, Jel.
So, ayan, kakain na kami guys. Kompleto na.
Ma, guys, oh. Ma!
Gamay na maghimo ni Jerome.
May sili yan, Jel? Oh.
So, kain na kami.
Sabaw, ubo. Kahit saan. Kahit wala.
Magbabay ka na.
Karbungin kita.
Basta kain na kami. Kagabi gutom na may guys.
Anong oras na?
Bye bye guys.
Anong oras na tinatapos?
Love you guys.
Ha?
Hanggang dito lang po muna
May kalamansi pa.
Ma, ito ma oh!
yung video namin.
Ma!
Ah, di na eh.
Bigyan mo kay mama yan.
Ma, ma, ma!
Kaya mo kalamansi.
Mm.
Di na eh.
Kayo, kayo ko.
Ito. Ilan?
Sige na, ako nang hindi pa kumakain.
Dalawa.
Main ka na, ma.
Kain.
Nananaginip na ko.
Bye-bye.
Okay na yun, okay na yun, okay na yun.
Patulog na ko.